Naku, Emma, mukhang napakalayo pa ata ng Raysan Eatery.
Ikaw naman kasi, Zoe, sinasakay na tayo ng bus kanina. Ayaw mo pang sumakay.
Ay, naku, Emma, magtigil ka nga. Kung hindi lang naman sa van tsaka FX, hindi ako sasakay kung dyan lang sa mga truck-truck na yan tsaka bus na yan. Ayoko sumakay dyan. Di ba, maglakad na lang ako.
Hindi naman, layo-layo pa ng lalakarin natin.
Ay, naku, hayaan mo na, maglakad na tayo. Reklamo ka ng reklamo. Ano gusto mo, sumakay tayo sa mga truck na yon? Ay, Emma, magtanong nga muna tayo para malaman natin kung saan talaga yung Raysan Eatery na yon.
Tara.
Kuya!
Yes!
Pwede po magtanong?
Ano po yan?
Malayo pa po ba dito yung Raysan Eatery?
Malayo pa po, mga dalawang bayan pa.
Ay, ganun. Sige po, salamat po.
Tingnan mo nga, Zoe, napakalayo pa pala. Ayaw pa kasi sumakay kanina. Sana nandun na tayo kung sumakay ka.
Ay, naku, Emma. Kaya tayo magsisihan, maglakad na lang tayo.
Ay, naku, Zoe, ang layo na ng nararating natin. Mukhang di pa tayo makakarating dun sa Raysan Eatery na yun.
Ano ka ba, nakakaisang bahay na tayo, isang bahay na lang.
Ang init-init, Zoe.
Oh my God.
Emma, nangihi na ako, hindi ko na talaga kaya.
Saan ka naman iihi dito, Zoe? Walang CR dito, oh.
Dito na lang, pwede na dito.
Uy, Zoe!
Okay na yan. Okay na dito, may payong naman ako. Anong gagawin ko? Gusto magka-UTI ako? Dito na lang.
Oh my God.
Ay, naku naman si Emma. Wag mo takpan yan! Yung taas ang takpan mo!
Eh, dapat ito nga kasi nga makikita yan.
Hayaan mo na, hindi na makukuha yan. Yung mukha ko ang takpan mo, wag yan.
Salamat, nakaraos din ako. O, di ba? Sabi ko sa'yo eh, success eh.
Chloe, nakakahiya.
Tara na.
Amazing, incredible, outstanding, amazing.